Ikaw ang sumuporta sa mga kapatid mo.
Opo, ako na rin po yung naging nanay nila.
May mga punto ba na wala kayong makain?
Opo, nung wala pa po kami dito nun.
Ano nangyayari pag walang makain?
Yung po, nagsasakit ng mga tiyan ng kapatid ko.
Tapos,
Nangihingi na lang po ako. Ando hindi ako. O, dali, ano mo to? Camera. Ikaw magbuhat ah. Hindi pa po nila nalalaman.
ngayon ba alam na nila?
Hmm?
Paano mo pinaliwanag?
Di po, alam na rin po nila yun. Nung, nung ano, nung sinabi ko wala si mama dito ni ate, si mama sabi ko, wala dito.
Namimiss mo ba mama mo?
Ano po?
Gusto mo pa ba siya makita?
Ano po?
Wala ka ng balita.
Wala na po simula nung umalis siya. Ako na nga! Hawakan mo yung sako.
Yung tatay mo, ano naman ang nangyari?
Namatay na po.
Anong, kas anong kinamatay?
Di ko po rin alam.
Ilan taon ka pa lang kasi nung namatay?
Mga five ata o six. Buka mo naman pwede. Nasaan yung takip? Nung ano po, naisip ko, ay walang kinakain mga kapatid ko. Tapos po, nanghihingi po ako doon sa mga kilala ko. Binibigyan naman po ako.
Anong mga binibigay?
Mga pagkain po.
Hindi ka ba nahiya nung una?
Hindi po, pero nung mga ilang araw na po, nahihiya na po ako. Oo. Taas mo! Ikaw mag-ano. Ako sa karton. Hindi, ba bongga?
Ako po si Princess Gatmaitan, uh, isa sa mga researchers ng Front Row.
Anong pagkain?
Nag-record tayo ng mga tumulong. So one hundred plus na yung tumatawag. Siguro ilang araw pa lang yon, one hundred plus na sila. Tapos pare-pareha sila ng gustong ibigay. Kasi napanood nila wala silang tsinelas, wala silang damit. So siguro yung tsinelas, mga ilang pairs na ng, ng slippers yung meron sila bawat isa. So syempre, parang yung iba nagtatanong, ano pa ba yung pwede ko ibigay? Kasi pare-parehas na nga.
Marami naman po tumulong nung ano, nung napatapos na yung palabas. Tapos minsan yung iba, ano, pinapasyal kami, pinapaka, kumakain kami, lumalabas kami. No, na five yan eh. No, five na yan, Daddy. Ano po, una po yung bigas, tapos yung mga delata, tapos yung pang Milo para sa umaga, tapos mga tinapay, tapos palaman, tapos yung ano, palaman, tapos yung mga biskwit, ganun, binibigay sa amin. Naalala ko tuloy nagluto ako ng hotdog na sunog. <laughs> Mga damit nung ano, yung mga tumulong. Yung binigay sa amin. Opo, minsan po, sa, sinasabi nila, ay makakapag-aral na ba kayo? Sabi ko, opo. Sino sasagot? Sabi ko po yung ano, yung mga pumupunta dito. Yung sabi nila, paano ay makakapag-aral ka na pala eh.
Nag-create nga ng awareness at maraming tumulong sa kanila. Dito mismo sa community namin, sa mga ibang subdivision. Actually, magugulat ka eh. May, minsan may taga Baguio, may Cavite, iba-ibang lugar. Hinahanap nila ito. To think na napakahirap hanapin ang lugar namin. Nagpapasalamat ako dun sa mga yung mabubuting puso. Siyempre ako, ina ako eh. May anak ako. Ayoko nang may batang naaapi, nagiging kawawa. Kaya nagpapasalamat ako. Maligayang Pasko sa inyo lahat dahil pinaligaya niyo Pasko ng mga bata.
Pagkatapos kasi ng mga dole out o yung mga kinakain nila na noodles o delata, syempre ang kailangan mo is paano naman sila bukas? Paano yung kinabukasan nila? Ano yung long-term na solusyon sa problema nila? At fortunately, may mga posibilidad naman na magkaroon ng long-term na solusyon dun sa situation ni na Princess.